Isang dating US ambassador kinasuhan ng pagspiya para sa bansang Cuba sa loob ng 40 taon. At isang pangunahing general na naging representante ng commander ng 14th Army Corps ng Navy, patay dahil sa landmine. Sino sila? May connection ba ang bansang Russia sa kanila? Maghanda na at talakayin natin ito dito lang sa Libot Ta Mindanao. Si Victor Manuel Rocha ay ipinanganak noong 1950 sa Colombia. Nagtapos siya sa Taft School noong 1969, kung saan siya ay kapitan ng soccer team, at nagtapos sa Yale University cum laude noong 1973. Nakatanggap siya ng master's degree sa Public Administration mula sa Harvard University noong 1976 at Master of Arts sa Internasyonal na Relasyon mula sa Georgetown University noong 1978. Noong Nobyembre taong 1981, nagsimulang magtrabaho si Rocha para sa Kagawaran ng Estado ng Estados Unidos, na nagsisilbing opisyal ng politika sa Embahada ng US sa Santo Domingo, Dominican Republic, mula Disyembre taong 1982 hanggang Enero taong 1985. Mula Pebrero taong 1987 hanggang Pebrero taong 1989, nagtrabaho siya bilang isang political military affairs officer sa US Embassy sa Tegucigalpa, Honduras. Sumunod na nagsilbi si Rocha bilang unang kalihim ng US Embassy sa Mexico City, Mexico mula Pebrero taong 1989 hanggang Nobyembre taong 1991. Mula Nobyembre taong 1991 hanggang Hulyo taong 1994, nagsilbi si Rocha bilang Deputy Chief ng US Embassy sa Santo Domingo. Mula Hulyo taong 1994 hanggang Hulyo taong 1995, nagtrabaho siya bilang direktor ng Inter-American Affairs sa US National Security Council, na nakakaimpluwensya sa diplomasya sa gobyerno ng Cuban. Sa pagitan ng 1995 at Hulyo taong 1997, si Rocha ay gumana bilang Deputy Principal Officer ng US Interest Section sa Havana, Cuba, na siyang de facto na embahada hanggang sa 2015 Cuban Normalizing Diplomatic Relations. Sa pagitan ng Hulyo taong 1997 at Nobyembre taong 1999, nagsilbi si Rocha bilang Deputy Chief ng US Embassy sa Buenos Aires.
Foreign power is a crime that will be met with the full force of the Justice Department.
Si Victor Manuel Rocha, isang 73 taong gulang na residente ng Miami, Florida, ay lihim na sumuporta sa Cuba at ang mga lihim na pagsisikap nito sa pangangalap ng intelihensya sa pamamagitan ng paglilingkod bilang isang tago na ahente ng General Directorate of Intelligence ng bansa.
Nagbigay si Rocha ng mali at mapanlinlang na impormasyon sa Estados Unidos upang mapanatili ang kanyang lihim na misyon, naglakbay sa labas ng Estados Unidos upang makipagkita sa mga Cuban intelligence operatives, at gumawa ng mali at mapanlinlang na mga pahayag upang makakuha ng mga dokumento sa paglalakbay. Si Victor Manuel Rocha ay inaresto noong Biyernes, kasunod ng matagal ng FBI counterintelligence. Ang diplomatikong relasyon sa pagitan ng Unyong Sobyet at Cuba ay naitatag pagkatapos ng 1959 na Cuban Revolution. Ang Cuba ay naging umaasa sa mga pamilihan ng Sobyet at tulong militar at naging pangunahing kaalyado ng Unyong Sobyet noong Cold War. Noong 1972, sumali ang Cuba sa Comecon, isang organisasyong pang-ekonomiya ng mga komunistang bansa na pinangungunahan ng Unyong Sobyet, na may pinakamalaking ekonomiya. Mula noong bumagsak ang Unyong Sobyet noong 1991, napanatili ng Cuba at Russia ang kanilang diplomatikong relasyon. Matapos mamuno si Vladimir Putin noong 2000, tumaas ang relasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Noong Disyembre taong 2000, bumisita si Putin sa Cuba at nanawagan siya kasama si Fidel Castro na tanggalin ang embargo sa Cuba. Ang Russia pa rin ang nangungunang pinagkakautangan ng Cuba at ang dalawang bansa ay nagpapanatili ng malapit na ugnayang pang-ekonomiya sa isa't isa. Sa sarili kong pananaw, alam naman natin na ang US at Russia ay magkasalungat sa lahat ng aspeto kung saan ang dalawang bansa ay may mga tagamasid, siguro ay isa na dito si Rocha. Si Major General Vladimir Zavadsky, Deputy Commander ng 14 na Army Corps ng Russia, ay napatay sa Ukraine, sinabi ng isang nangungunang opisyal ng rehiyon noong Lunes. Ang gobernador ng rehiyon ng Voronezh ng Russia, Alexander Gusev, ay nagsabi na si Zavadsky ay namatay sa isang combat post sa Special Operation Zone, nang hindi nagbibigay ng karagdagang mga detalye. Ang espesyal na operasyong militar ay ang terminong ginagamit ng Russia upang ilarawan ang digmaan sa Ukraine, na papalapit na ngayon sa pagtatapos ng ikalawang taon nito. Sinabi ng investigative news outlet na Stories na si Zavadsky ang ikapitong Major General na ang kamatayan ay kinumpirma ng Russia, at ang 12 senior officer sa pangkalahatan na naiulat na patay mula noong simula ng digmaan. Pero sino nang ba si Zavadsky? Si Zavadsky ay orihinal na mula sa Rostov Oblast, at kilala sa tunay na pangalan na Vladimir Vasilievich Zavadsky, pinanganak noong January 11, 1978. Nagtapos siya sa Ulyanovsk Guard Suvorov Military College noong 1995, pagkatapos ay nagtapos mula sa Moscow Higher Combined Arms Command School noong 2000. Noong 2010, nagtapos siya sa Combined Arms Academy of the Armed Forces of the Russian Federation at pinarangalan ng noon Russian Pangulong Dmitry Medvedev.
Noong 2018, siya ay hinirang bilang commander ng 4th Guards Tank Division, kilala rin bilang Kantemirovsky Tank Division na pinamunuan niya hanggang 2021. Nakibahagi si Zavadsky sa pagsalakay ng Russia sa Ukraine na nagsimula noong 2022 bilang Deputy Commander ng 14th Army Corps ng Russian Navy. Ayon sa mga analyst ng Ukrainian, nasugatan si Zavadsky sa kanyang paglipad mula sa Izium sa panahon ng counter-offensive na Kharkiv noong 2022 ng Ukraine. Noong ika-28 ng Nobyembre taong 2023, si Zavadsky ay iniulat na pinatay ng isa sa sariling landmine ng militar ng Russia sa Ukraine. Walang sinabi mula sa Russian Defense Ministry tungkol sa insidente, at may mga magkasalungat na ulat tungkol sa kung saan eksaktong nangyari ito. Ang lokasyon ng pagkamatay ni Zavadsky ay hindi malinaw. Sinabi ng Lenta.ru na siya ay namatay malapit sa Izium sa Kharkiv Oblast, ngunit ang Kyiv Independent ay may pag-aalinlangan, na binanggit na ang lungsod ay 12 dosenang kilometro sa likod ng frontline sa teritoryong kontrolado ng Ukrainian. Ang BBC iminungkahi na ang unit ni Zavadsky ay nakatalaga sa Kherson Oblast sa panahon ng insidente. Ang mga pagkamatay ng mga matataas na opisyal ng Russia, na iniuugnay ng mga analyst ng militar sa ilang mga kaso sa tagumpay ng Ukrainian sa pagharang sa mga mahinang komunikasyon, ay naging mas bihira habang umuunlad ang digmaan.